Humugot ako ng malalim na hininga at lalagpasan sana siya sa sobrang kaba ko. Ngunit hindi ko namalayan na hinahawakan niya pala ang kamay ko. Ayaw niyang gumalaw. Sinubukan kong hilain ang kamay ko pero nakatayo lang siya doon at nakatingin sa akin ng seryoso. Hector, uwi na tayo. Nilalamok na tayo dito. Utos ko nang di makatingin sa kanya sa sobrang pag-iinit ng pisngi ko. Damn, we kissed. At kahit mababaw na halik lang iyon, naghurumentado na agad ang puso ko. It feels like my first time, kahit na nakailang beses na kami ni Clark noon. Para akong bumalik ulit sa babaeng naagawan ng first kiss. Hindi mo pa ako sinasagot. Anya, kumunot ang noo ko. Hindi ako sigurado kung aling sagot ang tinutukoy niya. Sagot sa panliligaw o sagot sa tanong niya. Hector, saway ko. Unti-unting nag-angat ang kanyang labi. Damn, he's just so hot. Lahat ata ng aksyon niya ay nakakapagpatunaw sa akin. Hindi ko na alam kung bakit ganito na lang ang kanyang nagagawa sa akin. Hinalikan kita, hindi ka nanlaban. Ano ang ibig sabihin nun? Ngumisi siya. Adik, nanlaban ako. Ang lakas mo lang kaya di kita naitulak. Inirapan ko siya kahit na alam kong nag-aangat na rin ang labi ko. Gusto kong matawa. Oh, naghihintay ako ng sampal pagkatapos. Bakit wala? At naghahanap ka ng sampal? Bitawan mo ang kamay ko para masampal kita. Tumawa siya. Lalong di ko bibitawan ang kamay mo, Alde. Biglang may dumaan ng mga tricycle, kaya nahila ko siya sa paglalakad pabalik ng bahay namin. Tayo na kasi. Sabi ko dahil mahirap pa rin siyang hilahin. Nainis ako kanina sa cheering nyo. Kitang-kita ko yung hita mo sa uniform nyo. Matabang niyang sinabi. Oo, wala naman akong magagawa tsaka tapos na yon. Hindi yun pwede sa akin. Anya, wala ka namang magagawa kasi yun ang suot namin talaga. Tsaka kami naman ang nanalo kaya no regrets. Sabi ko. Oh, bakit di ka nanood ng game ko? Tanong niya. Paano ako manunood kung basang-basa ako kanina? Da. Umirap ako sa kawalan. Ha? Anong basang-basa? Bakas sa tanong niya ang pagtataka at pagkagulat.
Eh di ba nga binuhusan ako ng tubig ni Abe? Mabilis niya akong hinarap ulit sa kanya. Napatigil kaming dalawa sa paglalakad. Anong sabi mo? Nanlaki ang mga mata ko. Oh my God! Huwag niyong sabihin hindi niya alam ang nangyari. Ano ba kasi ang sinabi ni Cathy sa kanya? Bakit ka basa? Bakit ka binuhusan ulit ng tubig ni Abe? Anong, ano bang sinabi sa'yo ni Cathy? Na kinausap nila ako in peace? Umirap ako. Hindi naman sa nagsusumbong ako sa iyo, Hector. Pero akala ko sinabi nila ang parte kung saan pinagtulungan nila ako sa koridor. Panay ang away at insulto nila sa akin habang may dalawang lalaking nakahawak sa magkabilang braso ko. Binuhusan ako ng tubig. Bakit nila ginawa yun sa'yo? Suminghap ako. Hector, nagawa na nila sa akin yun noon, kaya di malabong maulit. At ito yun ngayon. Halo-halo ang inis nila sa akin dahil sa pagkatalo ng Agribi sa cheering at dahil na rin sa isyu nating dalawa. Sinabi pa nilang inakit ko yung judges through my uniform. Tumawa ako. Kung mangaakit ako, maghuhubad agad ako. Humalukipkip ako at tiningnan ang seryosong mukha niya. Subukan mong mangakit ng iba, Chiska. Subukan mo, baka matali kita. Malamig niyang sinabi. Napangiwi ako. That was a joke, alright. Ang punto ko ay paano nila nasabi iyon. Hindi ko naman ipinakita ng sadya yung hita ko. Sadya man o hindi, ayokong may makakita at humanda sila. Anya, anong karapatan nilang manghimasok sa ating dalawa? Hinatid ako ni Hector sa bahay at umuwi rin. Kinabahan tuloy ako sa sinabi niya. Anong gagawin niya sa mga kaibigan niya? Kinabukasan ay nalaman ko rin kung ano. Alas nuwebe nang dumating ako sa school para sa bot. In fact, dapat ay mas maaga ang dating ko dahil sa bot. Kaya lang tinanghali ako sa paggising. Pagkapasok ko pa lang sa school, ay kitang-kita ko na ang mga mata ng usisurong nakamagnet agad sa bawat kilos ko. Sinalubong ako ng tatlong lalaki sa gate. Si Coco at ang dalawang lalaking nakahawak sa braso ko kahapon. Sorry, Chiska. Isa-isa nilang sinabi. Kitang-kita ko ang pagsisisi sa mukha nila. Kitang-kita ko rin ang pasa sa mukha ni Coco. Siya lang ang may pasa. Nanuyo ang lalamunan ko. Si Coco lang ang hindi makatingin ng diretso sa akin. Bakas pa rin sa mukha niya ang galit. Ah, okay. Sabi ko dahil hindi ko alam kung anong sasabihin ko.
Malapit sa girls C R ay namataan ko naman si Cathy at Abby na panay ang iyak. Matalim ang titig ni Cathy sa akin pero hindi mapawi ang luha niya sa pisngi. Sorry din daw sabi ni Abby at Cathy. Otas ni Coco. Tumango ako at nilagpasan sila. Ang haring iyon ay kayang mapaikot sa palad niya ang sinumang bruto sa Alegria. Batid niya ang otoridad niya sa buong Alegria. Batid niya na halos sasambahin na siya ng mga kaibigan niya at alam niya kung paano gamitin ang otoridad niyang iyon. Nang nasa Mahaguni Street, ito yung tawag sa pathway papuntang kantin, na ako ay namataan ko agad sina Jubel na nag-aayos ng tarpaulin sa taas ng bot namin. Nag-aayos na rin ang ibang bot. Diretso ako sa bot namin. Sorry lit ako, sabi ko. Chiska, hindi ka na ba bumalik kahapon? Ano ba ang nangyari? Ang weird, sabi ni Jubel. Tumawa si Mateo. Ang weird talaga. Alam mo ba kanina? Tinulungan kami ni Nakobe sa pag-aayos dito sa bot. Ani Sarah. Talaga? Oo, gulat nga kami kasi tumulong sila. Peace offering daw yun sa'yo. Bakit? May problema ba kayo? I mean, oo. Alam nating may problema kayo ni Kobe. Pero di ba matagal na yon? Tanong ni Jobel. Ah, wala. Ayoko nang palakihin pa ang problema, kaya hayaan ko na lang silang paniwalaan na dahil iyon sa naging problema namin noon. Ilang sandali ay naging abala na ulit kami sa bot. Halos maging disaster yung mga ginagawa ko sa Diyos namin. Ay, ano ba yan, Chase? Tabi ka nga. Saway ni Sarah. Ganito maghati ng gulaman. Sabay pakita niya sa akin sa paghahati ng pandan na gulaman na ilalagay namin sa pandan Diyos. Okay, sabi ko. Magmamarketing na lang ako at baka masira ko pa yung Diyos natin. Tumawa ako. Si Jubil at Sarah ang abala sa mga Diyos. Si Marie ang abala sa paperworks. Kaming dalawa ni Mateo ang nasa harapan ng bot para magkalap ng customer. Sa malayo ay kitang-kita ko agad ang bot ni na Hector. Mga pagkain ang nandoon. Kadalasan ay pork ribs, chicken barbecue at kung ano-ano pa. Alam kong galing iyon sa rancho nila. Nakita kong nakapangalong baba siyang nakatitig sa akin habang abala ang mga kagrupo sa pagmamarketing. Bumaba ang tingin niya at nakita ko ang pagtaas ng kilay niya at ang pag-iiba ng ekspresyon. Napatingin ako sa suot kong itim na skater skirt at sneakers. Ngumisi ako sa kanya. Umiling naman siya ng pa-slow motion.
Kikindatan ko sana siya nang bigla akong sinalubong ng malaking bunganga ni Jobel. Chiska, wala tayong customer after fifteen minutes na pagbubukas. May naisip ako. Wah! Anya at hinila ako palapit sa bot. Nakita kong may bond paper doon na sinusulatan ni Sarah gamit ang pentel pen. Ano yan? Tanong ko. One Diyos, one free hug. Ani Jobel, iyon ang rule dito. Siyempre, makikisakay tayo. Marami kang fans at maraming fans si Mateo. Sinulyapan ni Jobel si Mateo na panay ang bati sa mga seniors na nagpapakyut sa kanya. Dito tayo kikita. Bago pa ako umapila ay pinahawak na ni Jobel sa akin ang bond paper at tinulak ako para ipagkanulo sa mga estudyanteng naglalakad-lakad sa mga bot. Talagang free hug pag isang Diyos, Mateo? Tanong ng isang babaeng pulang-pula ang pisngi. Nagkamot ng ulo si Mateo at nahihiyang tumango. Agad pumila ang mga babae sa bot. Nagtawanan kami ni Mateo. Jobel, sabi ni Mateo, buti palitan itong si Chiska, di ka kikita dito. Alam ng lahat na may hari ng nagmamay-ari sa kanya. Mabibigwasan ang makakahawak ng kunting balat niya. Umismid ako sa biro ni Mateo. Oy, hindi yan totoo. Single pa rin ako hanggang ngayon at available palagi kaya kikita pa rin tayo dito. Sabay tingin ko sa paligid. Iniwasan kong tingnan ang bot ni na Hector dahil alam kong sa oras na makita niya itong hawak kong karatula ay talagang malalagot ako. Habang nakalingon ako sa kaliwa ay may humihikab na lalaki sa kanan. Inuuhaw ako, anya pagkatapos maghikab. Nilingon ko agad siya at nakita kong may kunting luha sa gilid ng mga mata ng isang chinitong Harbio. Oy, pandan Diyos, may gulaman pa. Anya sabay kuha sa wallet niya. Harvey, bibili ka? Tanong ni Mateo. Oo, Mat. Anya sabay ngisi. Free hugs pag bumili. Kumindat si Mateo sa kanya. Ha? Kanino? Sa'yo? Wag na lang bro, sorry, di tayo talo. Tumawa si Harvey. Hindi ko namalayang nakangisi na rin pala ako. Nakakahawa ang tawanan nila.
Hindi no? No ka ba? Kay Cheese ka. Sabay nguso ni Mateo sa akin. Nilingon ako ni Harvey at tinapunan ng tingin mula ulo hanggang paa. Wah! Ang bagal naman itong pila. Sige na, pabilis please. Anya sabay wagayway sa pera niya. Tumawa ako sa naging reaksyon ni Harvey. Ang cute niya talaga. Hindi ko alam kung bakit natutuwa ako sa kanya. Pagkatapos niyang bumili, ay agad niya akong binalingan ng nakangisi. Ngumuso ako at kinabahan. Free hug, Harvey. Tumawa si Mateo. Ilang segundo ba? Tanong ni Harvey nang nasa harap ko na siya. Um, ano Chase, ilang segundo? Two seconds, sabi ko. Alright. Agad niya akong binalot ng yakap. Hindi ako gumalaw dahil mahigpit ang yakap niya sa akin. Patay! Bulong ni Mateo sa gilid ng kumalas si Harvey sa pagkakayakap. May mga lalaking pumila na rin sa booth namin. Napatingin ako sa kanila at panay din ang wagayway ng pera nila. Ano ba kayo? Makakabili din kayo. Uhaw na uhaw na ba kayo para ganyan makaasta? Nagmura si Jubil dahil halos masira ang booth sa pagtutulakan nila. Hector, pare. Bati ni Harvey sa harap ko na siyang ikinagulat ko. Harvey, pwede bang umalis ka? Naiirita ako. Diretsahang sinabi ni Hector. Ha? Bakit? Napansin ko nitong mga nakaraang araw, lagi kang galit sa akin. Nagtatakang tanong ni Harvey. Hinila siya ni Mateo palayo sa aming dalawa ni Hector. Napamura pa siya sa ginawa ni Mateo at muntik na niyang mabigwasan ito. May binulong lang si Mateo at agad tumango si Harvey, sabay tingin sa akin at alis. Hinapit ni Hector ang baywang ko galing sa likuran. Idiiniin niya ang braso niya sa baywang ko, kaya napaatras ako hanggang sa naramdaman ko na siya sa likod ko. Hoy Hector! O malingaw-ngaw ang sigaw ni Jobel. Bawal yan! Bili ka muna bago hug. Tumingala ako sa mukha ni Hector na naghahalong galit at histerya. Magkano lahat? Bilhin ko kapalit ang yakap niya ng buong araw. Malamig niyang sinabi.